Libo-libong nangangarap maging iskolar ng bayan ang tumungo sa iba't ibang testing center sa bansa upang sumabak sa UP College Admission Test o UPCAT. Unang ipinatupad ang UPCAT noong 1968 upang salain ang mga mag-aaral na papasok sa pamantasan. Sa ngayon, binubuo ito ng apat na sections: Language Proficiency, Reading Comprehension, Science at Mathematics. Bukod sa markang makukuha sa UPCAT, tinitimbang din ang final grades ng mga mag-aaral mula grade 8 hanggang grade 11. Tinitignan din ang kanilang socio-economic profile at geographic location. Taon-taon, dumadami ang bilang ng mga testing centers sa buong bansa upang maabot ang mga mag-aaral sa malalayong lugar. Ang UP Diliman ang pinakamalaki sa 114 testing centers ngayong taon. Mula sa iba't ibang lugar, mahaba-habang paghahanda kasabay ng iba't ibang diskarte ang bala ng mga future isko at iska.
Nanood lang ako sa TikTok nun eh, yung mga nag-take din ng UPCAT before. Nag-collect lang din ako ng tips galing sa kanila. Tapos yung mga mock test.
Meron po lang pong mga free review center which is dun po kami na naghanda.
Sumali po ako sa mga free reviewer po. Tapos may mga Discord and Telegram rin po sila.
Since madami naman pong mga reviewers or mock tests online, doon na lang din po ako nagbase for UPCAT.
Ayon sa datos ng mga nakaraang admission passing rate, naglalaro lamang sa 13 to 15% ang mga nakakapasa taon-taon.
Ano naman kung mahirap, lahat naman ng entrance exam mahirap eh. So why not try it? Wala namang mawawala eh. At least ginawa mo yung best mo.
My father po is nakapasa po siya sa UP but he didn't take it. His home was far away. So I wanna try and get in UP so that I can continue what he wanted.
Sa libreng tuition, mababawasan po yung gastusin ng magulang ko po sa akin.
Mabago rin po yung pamilya ko. <laughs> Kasi po ako po yung pinakaunang, kung papalarin, ako po yung pinakaunang makakapasa sa UP po.
Sa kabila ng higit 50 taon ng UPCAT, samut-sari pa rin ang naging puna at diskurso tungkol sa mga pagkukulang nito. Kabilang na dito ang usapin ng income disadvantage at kalidad ng high school education ng mga mag-aaral at ang hamon upang mapabuti ang disenyo ng UPCAT. Bagaman sinusubukan ng UP na maging tunay na pantay ang pamantayan, may mga nagsasabing hindi pa rin ito sapat upang masukat ang tunay na kakayahan ng mga mag-aaral. Sa huli, ang kalidad at aksesibleng edukasyon ay karapatan ng lahat at hindi pribilehiyo ng maliit na porsyento ng mga mag-aaral.